Unang araw nga namin dito sa Bicol, maaga nga kaming ginising ni nanay kasi pupunta kami ng bayan. Si Jinea na nga yung naiwan nga sa higaan.
Yan.
Sobra din kasing pagod sa biyahe kahapon. Pagkalabas ko nga ng bahay, yung kapatid ko nga nag-init na nga siya ng tubig kasi magkakatay sila ng baboy.
Pagkon.
So yun, piyesta nga dito kaya umuwi kaming magkakapatid.
Boy.
Yung dalawa ko nga kapatid nga na babae, si Marinel at saka si Rinalyn, hindi nga sila nakasama dito kasi si Rinalyn hindi nga siya pinayagan nga mag-leave kasi nga medyo matagal-tagal.
Kasi nga.
Then si Marinel naman bago lang din kasi siya sa pinapasukan nga niya kaya hindi na rin niya in-insist na makasama nga sa amin. And yung bunso ko naman kapatid, patatapusin niya lang din yung birthday nga ni Lola bago nga siya umuwi dito. Dito rin kasi siya pumapasok nga ng senior high school nga.
To.
Bukod pa nga doon, maraming ang event doon sa organization nga na sinalihan nga niya.
Nga niya.
Kasi 7 and 8 piyesta rin kasi sa Sucat.
Kanya. Kat.
Sinilip ko nga yung baboy nga na nakakatayin, medyo malaki na rin siya. Yung inahin nga dito, bagong panganak nga din, dalawa nga sana to, namatay nga lang yung isa.
Siya. Sa.
Sayang nga yun kasi nga buntis pa naman yun nung nagkasakit.
Nga.
7:30 nga ng umaga kami umalis, dumaan muna kami dito sa bahay nga ng kapatid ng tatay ko para makapag-bless din. Yung mga pinsan ko nga na sa Manila nga nakatira, taon-taon talaga kapag kapiesta, umuwi din sila dito.
Last year nga, hindi ganito nga araw-araw yung ulan. Hindi katulad nga ngayon.
Sabi nga ni nanay, tuwing hapon daw talaga umuulan nga dito. Paalis na nga kami at nasalubong nga namin si Michael dito sa harap nga ng bahay nila May Sili. Yung kapatid nga ng tatay ko.
Ile.
Lalakad na kami po tayo, bilangan na oh. <laughs>
Pumatay pa ni Norle. Oh.
Lintian si Kuya Sammy andito, oh, yung pinsan kong gwapo. <laughs> Lintian.
Oo, mailing ka naman. No.
Yung ane, oo.
Oh, mag-agi kayo kay Mamay. Ay.
<laughs>
Kailangan mo
Tara, kami tayo.
Nag-amin na kami umaga.
Good morning, Mai.
Hindi nagparasadit.
<laughs> Ito, mana-mana. <laughs> Oo nga.
Mana, mana. Tinay na tinay.
Manang-mana kay Tinay.
Ang tanudod.
<laughs> Kaya nga.
Ang gayon tinay.
<laughs>
Ang klase nga, dahil makaibot tricycle.
Kawawa.
Yan ang nagmana kay Tinay. Mana kula pa si Kuya.
Ano mo, isa ko pang pinsan, no, naghahanap ng signal. <laughs>
Walang signal eh.
Oh, lakad na kami, pupunta ng palengke. Oh. Ang daming santol, oh.
Maparang nga na sa daga.
Sayang, nagkakalaglagan sana, oh. Oh, yung isa pang vlogger, oh. <laughs>
Charararararan, chararararan.
<laughs> Problemado siya sa buhok niya kung liliguan na daw ba niya. <laughs> Ang ganda oh.
Ang mga ano, katulad natin, dahil naman nag-ano, basta may tugtog, nag-ano, dahil na nag-alat nagkabiton.
Oh. Mga baboy walang tigil na iyak. <laughs> Pagkaiyak ng isa, yung isa naman.
Baboy din.
<laughs> Ito, may kasama pa ako. <laughs> Miss na yan. Hiningal na ako. Ang layo ng nilakad namin. Ganito rin kalayo yung nilakad namin kagabi.
Oo.
Oo, yun sila nanay na una lang.
Tapos yan labas yung baryo na.
Oo, dyan tayo bumaba ng bus.
Ah.
Ayun ang baryo nandun, oh.
Lumaki na yung kalsada kasi dati isa lang eh.
Sila may bilin.
Eh, dito tayo baba kagabi.
Dagdagan na siya. Oo, yan.
Sila may bilin ng ano, baryo.
Ano, dito na kami sasakay oh. Dito na kami sa bayan, Banwa. <laughs> Kung bibili raw ng shampoo. Ano si mother, oo. Yun.
Ano bibili nanay?
Pinakamalaking grocery yata dito sa may Banwa.
Install kasi doon sa ano.
Ang dami ng nabibili. <laughs>
Ito na.
Ay, sige po.
Aray, ang inch ma.
Iniwan namin si nanay doon kasi titingin kami ng kaldero doon. Ah, 2.8 din eh.
Ito, 570.
Ganun din. Parehas lang sa ano. Parehas lang din sa binibili ko sa Everwin. Ito oh, ganito. 250.
Ito lang bibilhin ko, oh.
Pero sana ang initan. Kaya,
Bili na kaya ako.
ano ko na siya. Magkano?
185.
Bili yan ng souvenir, oh.
Ano to no? 185.
Oo, sa akin ganyan din naman bili ko eh. Ito.
Ako binili.
Sa Naga pa. <laughs>
Bili na ba?
Pinagbibili yung mga t-shirt namin eh. Yan oh.
Banana chip.
Ano?
Banana chip, mga pilitan, meron dito.
Ayun, gagano. Yan.
Dito.
Kaya dito sa ano sa loob.
Ito, ano yan? Kakao tableya. <laughs>
Ah, gano'n.
Nakabalik na rin kami sa wakas. <laughs>
May tsinelas!
Pagkabalik nga namin galing nga ng Banwa, dumating na nga yung mga ibos na pinagawa ni nanay. So ilalagaan niya na lang nga iyan. Ako naman, dinala ko nga yung mga gamit ko sa paglalagay nga ng lashes kasi gusto ko nga magpalagay ng eyelashes. Na-prepare na rin sana ni Jinea na lagyan nga ng tape yung mata ko para ilalagay na nga lang nga niya yung lashes. Yung glue ko pala sa sobrang tagal na nga, ilang buwan na rin kasi. Hindi ko pala siya nasarado ng maayos kaya tumigas na nga siya. Kaya hindi na nga natuloy yung paglalagay nga namin. Pagbalik din pati namin dito, nakatay na nga yung baboy. Then kumuha nga si nanay ng makakatulong niya sa pagluluto. Pinsan ko din nga siya, yung nanay kasi niya at saka si tatay magkapatid. Kasama din nga niya yung asawa niya na si Ate Nora. Nung nakaraang taon kasi nahirapan din kasi talaga si nanay magluto dahil hindi nga kami masyado tumulong nung time nga na yun. Puro hiwa lang din yung ginawa nga namin. Dahil nga sa sobrang excited nga naming sumayaw, bandang gabi nga iniwan na nga lang nga namin kay nanay yung lulutuin. Kaya panay nga ang reklamo sa amin nga no ni nanay. Sabi nga niya sa susunod nga daw na magluluto nga kapag ka piyesta, kukuha na nga lang nga daw siya ng tao at mag-aambag-ambag na lang din kami. Kinahaponan naman nga, dumalaw naman kami dito sa kapatid din ni tatay. Hindi nga niya din kami nakilala nga nung una. Nung nakaraang taon nga, pumunta rin nga kami sa kanila dito pero hanggang dun lang kami sa may tindahan. Ngayon nga, pumasok kami dito sa loob para nga makapagkwentuhan lang din kahit saglit. Naglabas nga ng merienda yung anak nga niyang panganay na si Vicky. Yung mga pinsan ko nga na nakatira dito sa Bicol, kahit yung mga nakatira din sa Maynila, sa Facebook na nga lang nga din kami nakikibalita. Then dumaan din nga kami dito sa pinsan ko pang isa na si Kuya Tune, nagkatay din nga sila ng baboy. Halos lahat naman dito sa baryo sa may Tabog talagang nagkakatay ng baboy kapag ka piyesta. Pumasok nga rin kami saglit kasi nakipapak nga din kami nung pinirito ng baboy ni Kuya Tune. Huli nga naming dinaanan yung isa pang ang kapatid nga ni tatay. Binibiro nga siya ni Mary Jane na ibibigay na nga lang nga daw sa kanya yung taba nga niya kasi nga ang payat din nga nitong tiyahin ko na to. <laughs>
Hindi mo kaya pwede. Kumuya ko na nga magmiwang.
Sige, ilipat mo na sana kay may anding-an.
Magayon ang hawak ni Nina ang
<laughs> Day nga, day ako nagtaba. <laughs>
At yan, mabalik at mabalik.
Sige, may anding, mabalik kami ha.
Andeng.
Nung pabalik na nga kami, bigla ngang umulan at nandun nga kami sa tapat nga ng bahay ni Kuya Tony inabutan. Kaya doon na nga lang din ulit kami nakisilong. Kaya inilabas na nga rin ni Kuya Tony yung piniprito nga niya at pinakain na rin nga niya kami ng tanghalian. Isang plato na nga lang nga din yung ginamit nga naming tatlo kahit binigyan nga kami ng tag-iisa. Para hindi na nga maghugas nga ng madami at saka hindi rin naman kasi madami yung kakainin nga namin. Kaya sumubo lang din kami kasi dito kasi kapag ka pumasok nga sa bahay tapos ganitong piyesta nga, kapag ka mayroon na ngang nilutong pagkain, Talagang yun, pakakainin ka talaga. Pagkahina nga ng ulan, nagpaalam na rin nga kami kay Kuya Tony na uuwi na nga kami. Yun nga, habang naglalakad nga kami sa may palayan, lumakas na naman nga yung ulan. Pagkabalik nga namin dito sa bahay, nagsimula na nga nagluto yung pinsan ko at saka yung asawa niya. Then si nanay, meron naman siyang mga nakalimutang bilhin nga sa bayan, kaya nagpasama nga siya sa akin. Buti na nga lang nga at dalawa nga yung raincoat na meron nga siya kasi pagka sumasakay nga dito papunta nga ng bayan, nakamotor. Tama nga yung sabi nga ng nanay ko na kapag ka umaga nga mainit, then kapag ka gabi, kapag ka pahapon naman, dun nga nagsisimula yung ulan. So yun na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!